Kamusta mga Lods? Sa video na to, isishare ko sa inyo kung paano gumawa ng daing. Since namura ngayon ang isda dito sa Albatha sa Saudi Arabia, lalong-lalo na tong hasahasa, four riyal lang ang isang kilo. Kaya naisipan ko bumili ng marami dahil gagawa nga ako ng daing. Isa din to sa paraan ko para makatipid dahil po ang mahal ng daing din dito. Ilang piraso lang sa isang plastic, eight riyal na po siya. So ang ginagawa ko is tinatanggal ko yung buntot para magkasya doon sa lagayan ko, din hatiin lang sa bandang likod. Ah, then, ayan na, tapos ko na hiwain, o di ba? At ang susunod natin na gagawin is tatanggalin lang po natin yung hasang, yung bituka, pati yung kulay itim na yan sa tiyan ng hasahasa. Tinatanggal ko kasi malansa po yan, lalo na pagka ipapry natin ng alanganin. Melon amoy po, kahit na nakapag-toothbrush ka na, dragon pa rin yung hininga mo. Pagkatapos po natin linisan, ang gagawin po natin ay ibabad na po natin yan sa tubig na may asin sa loob ng five minutes para nang sa ganon ay mamatay po yung dugo doon sa isda. Sa asin naman, depende po sa alat na gusto nyo. Yan, pagkatapos ng five minutes, ang gagawin ko is i-drain ko siya para nang sa ganon, ibabad ko siya ulit sa tubig na may asin. Actually, five minutes ulit sana to. Kaso lang malilate na ako sa trabaho ko, kaya ang ginawa ko, tinimplahan ko na lang ng asin at inilagay po sa ref. Para pagdating ko galing trabaho, saka ko i-drain at ibibilad. No? So kung mapapansin nyo, ang linis oh. Pero pagdating ko galing trabaho, tinamad naman ako kaya kinabukasan ko na siya dinrain. So ayan po yung mukha niya. Lutong-luto na po siya sa asin. Kaya nung binilad ko, ito na po yung outcome. Ah, malinis, mamula-mula dahil nag-absorb talaga yung asin doon sa isda. Ganon din ang proseso na ginawa ko sa bangos. Binabad ko rin sa tubig na may asin at ayan na ang result niya. Kulay pa lang nakakagutom na. Kaya ano pang hinihintay mo? Kainan na.
Yes!
Dahil sa paborito ko yung daing, ayan ang resulta, ubos. Maraming maraming salamat. God bless us all. Bye!